Good evening sa inyo mga Lodi, and happy Valentine's Day sa lahat ng mga may partner na sa buhay, syempre pati na rin sa lahat ng mga single dyan.
Wow.
Hayaan nyo baka bukas dumating na ang pinakahihintay nyo na magpapasaya sa inyong buhay, huwag kayong magmadali, kusang darating yan.
Sana all.
Andito nga pala kami sa Crystal Grills Resto Bar, dahil Valentine's Day ngayon, syempre ede-date ko rin ang, ang aking ilaw ng tahanan, at kasama rin namin ang sobrang sweet na magpartner sina Joy and Chris, ayan doble date kami ngayon. Ito na nga mga Lodi, papasok na po kami dahil nagugutom na po kami. Akalain nyo mga Lods, ang dami na naming pinuntahan na mga kainan pero hindi kami tumuloy, dahil ang hahaba ng pila. Buti na lang mga Lods natagpuan namin ang resto bar na ito. Ayan medyo maluwag dito at tahimik, mukhang mag-e-enjoy kami dito. Ang hirap pala mga Lods kumain sa labas pag ganitong Valentine's Day, punuan ang mga kainan, siguro kahit sa mga motel punuan din. Pagkalapag nga mga Lods ng order naming pagkain, ay agad na naming nilantakan, wala nang hiya-hiya, abay sobrang nagutom kaya kami sa kahahanap ng pwede naming makainan. Ayan mga idol, buti na lang dito kami napadpad, ang sasarap pala ng pagkain dito mga idol at bukod sa mura na, napakaganda pa ng boses ng kumakanta o, at pwede rin kayong uminom ng alak dito, wow sulit talaga.
Nakakasilaw to. Liwanag lang to pag
Ayan mga Lods, sobrang sulit talaga sa resto bar na ito. Dito nga pala ito matatagpuan sa Barangay San Francisco, General Trias, Cavite, along the highway lang po malapit sa Brook two. Shout out nga pala sa lahat ng mga followers ni Benz Motovlog, sa lahat ng subscribers ni Maurag, mabuhay po kayong lahat and happy Valentine's Day.